Unti-unti na ngang naglalakad ang babae na nakatalikod papunta sa kanilang direksyon. Dito.
Hello mga kamulti, ngayon ay panibagong episode na naman ng mga kababalagan at mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Well, kung mahilig ka ng mga ganitong pangyayari ay hindi ka nagkamali ng pinuntahan. Kaya huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kaya tara.
Ang mga tigre ay talagang mababangis at hindi gaya ng ibang hayop. Sila ay umatake ng walang pag-aalinlangan. Well, ano ang gagawin mo pag nalagay ka sa ganitong sitwasyon? Ito ay na-upload sa TikTok na talaga namang nagbigay ng takot sa mga nakapanood nito. Makikita ang motor na tumatakbo ng biglang isang napakalaking tigre ang mabilis na papunta sa kanila. Rinig na rinig ang boses ng nasa backride na taong nakasakay sa sobrang takot. Napakabilis ng tigre sa pagtakbo. Buti na lang ay mabilis ang takbo ng motor at hindi sila inabutan ng tigre. Napakaswerte ng dalawa dahil hindi sila nasiraan at lumihis din ng landas ang tigre papunta sa kakahuyan dahil kung nagkataon ay magiging hapunan sila ng dambuhalang tigreng ito. Imagine sa mahimbing mong pagkakatulog ay bigla kang magising dahil sa camera notification na na-receive mo at nang tignan mo ito ay isang batang babae ang makikita mo na nasa bakuran mo dis oras ng gabi. Ganitong ganito ang nangyari sa lalaking ito na mula sa Texas. Panoorin mo maigi ang nakapture ng home C C T V nito. Makikita ang babaeng nakasuot ng puting robe.
Tapos niyang i-review ang footage ay nadiskubre nito na ang gate sa property nito na laging nakasara ay misteryosong nakabukas na. Ngayon ay wala siyang alam o ka-idea o maging ang mga kapitbahay nito na nakakita ng footage kung sino ang pagkakakilanlan ng batang babae. Kaya naman hindi nila matukoy kung multo nga ba ito o tao lamang. Dahil sa patuloy na paglaganap ng misteryo sa likod nito ay di nagtagal ay napag-alaman na ngang isa pala itong babae na na-crash ang sasakyan at napunta sa property upang maghanap ng tulong. Now, implikasyon lamang ito na hindi lahat ng nakikita natin ay gawa ng multo o paranormal. Dahil kung minsan ay may kwento sa likod nito. Magpagayon pa man ay hindi natin masisisi ang lalaki na kilabutan at pagkamala nitong multo, lalo na't dis oras ng gabi kung saan tulog na ang lahat at malayo pa sa kabayan. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Maraming demonic possession na napapanood natin sa movie at palagi ang biktima nito ay dalaga na siyang sinasaniban ng mga demonyo. Dito na nangyayari ang pagbabagong anyo nito kung saan nagkakabali-bali na ang mga buto ng babae. Nag-iiba rin ang boses nito na nagiging malademonyo. Kaya naman sa video ito ay mapapanood mo ang makatotohanang sapi ng demonyo. Sa pag-uumpisa ng video ay makikita ang babaeng nasa gitna ng daan sa masukal at madilim na paligid. Tanging ang ilaw lamang ng sasakyan ang makikitang tumatama rito na nagbigay kalinawan sa kung ano ang nangyayari. Gamit ang mga kamay nito ay unti-unti siyang gumagapang pabaliktad. Talagang nangingilabot ang tao sa loob ng sasakyan sa kung ano ang nangyayari. Bigla na nga itong tumayo at naglakad patalikod. Unti-unti na ngang naglalakad ang babae na nakatalikod papunta sa kanilang direksyon. Dito ay pinatras na rin nila ang sasakyan. Unti-unti na ngang napunta ang babae sa kakahuyan at dito na nga natapos ang footage.
Umani ito ng million views at komento sa kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa babae. Ang iba ay nagsasabing prank lamang ito. Ang iba naman ay naniniwala ang isa itong babaeng sinapian. Ayon pa sa ibang komento ay maaaring kailangan lamang ng tulong ng babae. Sa kasamaang palad ay walang orihinal na pagkakakilanlan sa kung sino ang tunay na nag-upload at nakakapture ng pangyayaring ito. Pero ikaw, anong sa tingin mo kamulti? Sinapian nga ba talaga ito? O maaaring isa itong aswang? Ang lalaking ito ay mag-isa sa tahanan niya nang mapansin nito ang mga kakaibang nangyayari sa loob ng bahay. Nagumpisang magpatay sindi ang ilaw at nakakarinig na rin siya ng mga nakakakilabot na tunog. Kaya naman kinuha nito ang kamera upang i-record ang mga nangyayari. Kaya panoorin mong maigi. Ayon sa kaibigan ng lalaki na siyang nag-upload nito ay nakakala lamang nito na electric shortage lamang ang nangyayari until the bathroom faucet started to run all on its own. Nang marinig naman nito ang kakaibang ingay sa kusina ay pinuntahan niya ito. Dito nakita niyang tila ba gumalaw ng kusa ang upuan. Dahil sa takot ay lumabas na siya ng bahay. Nang makuha ito ng lakas ng loob ay muli siyang bumalik sa loob kung saan nakita niyang nakabukas na ang mga aparador sa kusina. Ayon sa uploader nito ay pinanood ni Cody ang na-record niya upang makita kung meron nga ba siyang hindi napansin. Dito natuklasan niyang sa pagpasok niya ng bahay ay isang ulo ang nakita nitong nakasilip sa pintuan na nasa kanang bahagi ng hallway. Tila ba direkta itong nakatitig sa kamera habang nakapatiwarik sa itaas. Maraming skeptic ang nagsasabing gawa-gawa lamang ito. Well, maaaring totoo nga dahil madali lang itong iset up mula sa kasamahan na guguluhin ito at paandarin ang mga electric devices habang hindi nakatutok ang kamera. Magpagayon pa man, ay ang nakapangingilabot na imaheng nakunan nito ang talagang nagpatakot sa viewers.
Hmm, magpagayon pa man, kayo na ang humusga sa authenticity ng footage na ito. Real paranormal o hindi. Ngayon ay muli na naman nating panoorin ang YouTube channel na Dark Ghost Paranormal, kung saan si Dennis ay muling nagpunta sa isang inabandonang bahay sa nagyeyelong kapaligiran.
Что когда он занимался поиском сокровищ в старых домах, в одной из э, таких вылазок он был в старом почти разрушенном доме.
Pagpasok pa lang ni Dennis ay ramdam na niyang may kakaiba sa loob mula sa mga gamit na kinalawang na at mga sapot ng gagamba sa paligid na tila ba nagpapaiwatig na taon na itong walang tao sa loob.
Я здесь.
Ты хозяин этого дома?
Да.
Что с тобой произошло?
Я умер.
Ты сам это сделал?
Нет.
А кто это сделал?
Старуха.
В жизни ее знал?
Она была мертва.
Ты сейчас в этом доме один?
Да.
Почему ты не покидаешь этот дом?
Sa patuloy na pagtatanong ni Dennis sa multong nasa bahay ay bigla na nga itong nagparamdam sa kanya. Misteryosong gumalaw ng kusa ang gamit na nakapatong sa lamesa, pero umpisa pa lamang ito.
Кто здесь?
Unti-unti nang nagiging malinaw kay Dennis ang presensya ng multong nananahanan sa bahay nang magumpisa na nga itong magparamdam sa kanya. Nagbubukas sara na nga ang maliit na kabinet ng lamesa nito. Huwag kang kukurap sa susunod pang mangyayari.
Что здесь происходит? Ты здесь?
Она убивает этот дом. Так же, как и Ники.
Друзья, такое ощущение, как будто сейчас
Nangangamba na si Dennis na maaaring bumagsak ang kisame.
я заходил, их вот этого не было.
May naririnig ka ba? Biglang gumalaw ang pinggan at di kalaunan ay ang mga aklat naman na nasa itaas. Tila ba inihila ito ng hindi makitang nilalang hanggang sa mahulog na ito.
Marahang naglalakad si Dennis papunta sa kama upang tignan ito nang biglang ito naman ang sumunod pang mga nangyari. Tila ba nagalit ang multo sa kanya dahil nagiging agresibo na ito. Malakas na yumayanig ang aparador na tila ba may tao sa loob nito, kaya naman dahan-dahang lumapit si Dennis. Nang tumigil sa pagyanig ang aparador ay unti-unti na nga itong nilapitan ni Dennis at binuksan. Nang makita na nga nito ang loob ay walang ano o sino man ang maaaring magpagalaw nito ng ganun kalakas. Kung gusto mong mapanood ang full video nito ay bumisita ka na sa Dark Ghost Paranormal.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.